Kinumpirma ng Philippine Navy ang biglang pagdami ng mga barko ng China sa West Philippine Sea ngayong linggo kasabay ng Balikatan Exercise. Pumalag din sila sa planong pagpapalubog ng lumang barko sa pagsasanay na saktong made in China. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Biglang dumami ang mga na-monitor na barko ng China sa West Philippine Sea kasabay ng pag-arangkada ng Balikatan Exercise ng Pilipinas at Amerika malapit sa mga pinag-aagawang teritoryo. Mula April sixteen hanggang April twenty-two, na-monitor ng Philippine Navy ang nasa isandaan at dalawamput apat na Chinese vessels na nagkukumpulan malapit sa Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal at Pag-asa Island sa Palawan. Malayo ito sa mahigit pitumpung barko lang na madalas nakatambay sa mga lugar na yan sa mga unang linggo ng Abril. Ayon sa Philippine Navy, puro barko ng Chinese Navy, China Coast Guard at China Militia vessels ang nakita ng militar. Walang pahayag ang China tungkol dito, pero hindi na bago ang ganitong mga eksena sa West Philippine Sea. Kaya ang Pilipinas hindi rin nagpapaapekto. Katunayan, kasama sa mga gagawin sa Balikatan ang pagpapalubog ng lumang barko ng Navy. Ito ang B R P Lake Caliraya na dating B R P Lapu-Lapu. Made in China ang barkong yan na magsisilbing target ng Pilipinas at Amerika at balak palubugin sa may Laoag, Ilocos Norte. Pero wala pa man, tumaas na ang kilay ng China. Sa article ng Global Times na kontrolado ng China, tila nanunubok daw ang Pilipinas sa pagpili sa B R P Lake Caliraya para magsilbing enemy ship sa Balikatan Exercise. Sakaling mapalubog man ng Pilipinas ang naturang barko, eh huwag daw masyadong ma-excite at mag-ilusyon na kaya rin itong magpalubog ng mga totoong barko. May hangganan din daw ang pasensya at pagpipigil ng China at handa silang gumawa ng hakbang na hindi kakayanin ng Pilipinas. Buwelta naman ng Philippine Navy, huwag nang kulayan ang pagpili ng barko para maging target sa sinking exercise. Sadyang matagal at luma na ang B R P Lake Caliraya, kaya ito ang napili. Nagkataon lang din na made in China ito.
It's an old uh, Navy vessel which we decommissioned. We uh, reserved it for uh, exercises such as uh, Balikatan, uh, so we can have uh, we can have a target for uh, our firing.
Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.